Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga kapatid kong nag-aaral sa lihim karunungan o sa spiritual devotion, mga kapatid. Ngayon ay, mga kapatid, ay ibabahagi ko po sa inyo ang personal kong gamit na natapos ko nang nagawa nung Biyernes, mga kapatid, kahapon, mga kapatid. Ito yung nagblabla sa kapatid kasi buhay po ito, kapatid. Pinahiran ko po ito ng langis na walang mata, walang bibig, yung libon o tinatawag namin libon ng niyog. O niyog na walang mata na wala, at walang bibig. Pinahiran ko ito, kapatid. Yan na po ang aking nakasa kahapon, ang personal kong gamit, mga kapatid. Ang laman po nito, mga kapatid, ay puro pulong, walang mutya. Ito lang yung mutya, oh, nasa yung bahay-bahayan. Kasi mas mainam kasi yung pulong. Round 99 formula mula sa nagbigay sa akin ng isang kapatid o bro natin, mga kapatid, mula sa Lanao del Norte, mga kapatid. Binigyan ako ng round 99 formula at sa Haring Bakal at Ilaga, mga kapatid. Ano, pinahiran ko ng langis. Yan, mga kapatid. Kukonsagrahin natin ito ngayong Martes or Biyernes, mga kapatid. Ngayon, mga kapatid, ay pinapakita ko sa inyo ang personal kong gamit. Niyog na walang niyog na isang mata at isang bibig na may nilagyan ko ng bahay-bahayan. Natapos ko na din itong nagawa, mga kapatid. Ito ay personal kong gamit. Hindi ko po to nililimusan, mga kapatid, kasi sa akin po to. Didebosyonan ko muna ito, kapatid. Yan, mga kapatid. Sa nagtatanong sa akin dyan kung magkano ba magpagawa ng gamit sa akin. Ang sa akin lang, mga kapatid, kayo na mag-provide sa gastusin, mga kapatid, mga materials na gagamit na gagawin ko, mga kapatid, sa paggawa ng gamit niyo, mga kapatid. Ayan, mga kapatid. Yan. Matapos ko din sa wakas ang gamit ko, kapatid. Ang laman nito ay puro panggera o kumbate, mga kapatid. Pangkumbatan po ito, panggera po ito, mga kapatid. Mayroong tagulilong, mayroong pangpanginig sa kalaban o patatakot na sa iyo ang kaaway, pampalubag loob, panglihis, hindi puputok, para pabalik yung bala ng baril. At yung tawag namin kung sa Bisaya ay panglamat, mga kapatid. Nandito na rin, mga kapatid.
Tapos, yan mga kapatid. Yan ang gawa natin mga kapatid. Solid po ito mga kapatid. Yan. Kung baguhan lang kayo sa aking munting channel mga kapatid, paki-subscribe naman dyan mga kapatid para makasubaybay kayo sa aking bagong post mga kapatid. Yung mga bagong post ko, mga sinishare ko ay yung mga orasyon at mga debosyon mga kapatid, mga dasal na magagamit nyo pang araw-araw. Basta mag 49 days lang kayo mga kapatid. Ang pag 49 days ay mag-start ka sa isang buwan, first Friday ng isang buwan na walang patlang mga kapatid. Bilangin mo yan mga kapatid, isang buwan at kalahati mga kapatid, hanggang sa 49 days mga kapatid. Kahit matapos nyo na mag 49 days mga kapatid, araw-araw pa rin kayo magdasal mga kapatid. Araw-araw at gabi-gabi mga kapatid, para lalong bumisa yung taglay nyo mga kapatid. Itong gamit nito kapatid ay may sariling dasal to kapatid. Ang mga laman nito ay formula mga kapatid, formula, mga pulong mga kapatid. Yung pinakita ko sa unang video ko na pinost mga kapatid, yun ang laman mga kapatid. Puro orasyon mga kapatid. Personal kong gamit, depensa sa biyahe mga kapatid. Kung saan man kayo naroon ngayon mga kapatid, pagpalain kayo ng dakilang Ama mga kapatid.